Ito po guys ang itlog ng aking mga pato. Dito po sila nangitlog. Mas gusto nila dito mangitlog guys kaysa doon sa kulungan nila. Ayan, nakaraming itlog na po yan sila guys. Ayan po guys, oh. Ayan ang itlog nila, oh. Mas gusto nila dito sa mga bakanteng paso guys mag-itlog kumpara dun sa kulungan nila, kasi doon sa kulungan nila marami sila guys. Eh dito pag sumampa kasi siya dito guys ay siya lang. Mas gusto nila dito na area guys. Ayan, oh. Sa gilid ng pader guys. Ayan guys. So, oh. Ayan na muna guys. Thanks for watching.